Oh, halika, silip ka. We are live at uh, nakita mo naman, uh, ito yung ating mga... Hi, oh, galing ako na. Thank you, thank you. Thank you. Galing ako ng Robinson. Ha? Galing ako ng Robinson at uh, namili ng... Uh, namili ako ng ano. Ay, kay Samboy. Samboy, ha? Okay. Namili po ako dyan sa Robinson. Eh, kaya po ako umuwi na, iniwanan ko na lamang po yung aking mga tauhan na sila na ho ang magbayad. At uh, baka humabiolate natin yung social distancing. Hindi ko naman humaawat yung mga tao na nagpapapicture. Uh, talagang nakaka-overwhelm po. Sila yung nagbibigay sa akin ng kalakasan para ipagpatuloy ko yung aking ginagawa. Hi, kumusta po? Uh, para, para ipagpatuloy ko yung aking ginagawa. Ulitin ko po, hindi po ako titigil kahit saan makarating. Ha? Kahit ano hong mangyari, hindi ako titigil. Binabati ko kayong lahat. Si Selena, Katrina, Kunana.
Remembrance mo namin, sir.
Oh, ayan, pare, pare membre. Me, ah, ah.
Oh, sir, yung last mo, sir, na nakita namin nasa ospital ka eh.
Oh, sige, game, game, game. Ay, ay, hindi. <laughs> Hindi.
Ito na, sir.
Ano lang, ano lang, ano lang. Uh, fake news yun. Uh, one meter distance lang para hindi po natin ma-violate ang, uh, ang ano, ang social distancing, okay? One meter lang po, one meter. Yan, medyo one meter ba yan? Yan, para baka ma-violate yung ating social distancing, ha? Ayan.
Thank you, sir.
Ah, one meter. <laughs> Ayan. Oh, basta one meter, one meter lang, ha? Oh, para hindi tayo ma-violate kasi nakakahiya doon sa social distancing. Oh, ito yung mga frontliner natin ng mga nurse. Okay. Ah, mabuhay yung mga nurses natin. Oh, ayan, ah, ayan, oh, ang dami. Oh, oh ha? Oh, hi, hi. Pwede na kayong bumati. Oh, maraming viewers, oh. Oh, ayan.
Baka, sir, mamaya, delete naman yan.
Oh, ah, di, di, ah, distancing, distancing para ano, para baka baka mamaya hulihin tayo rito kasi nababiolate natin yung social distancing.
Binabati ko po yung mga taga-Bagong Bayan.
Pero wala po, makikita nyo. Ah, isang metro mahigit po yung layo ng bawat isa namin. Okay. <laughs> Mabuhay po kayo. Ah, alam niyo po, nakaka-overwhelm ng puso, no? Alam niyo, kahit nakalaban ko na yung mga malalaking tao sa lipunan, eh, wala akong pakialam dyan. Tutuloy ko ho yung aking ginagawa hanggat di natatapos tong ating epidemic. Ang ultimate challenge ko nga ho, are you willing to sacri- sacrifice ah, one of your hard asset just to give to our fellow countrymen, to help them from their misery and agony? Pero nakita niyo po, marami hong tumanggap ng aking challenge. Meron pa ho mga vlogger na meron pa meron mga mga vlogger, may from Australia, hindi ko na ho mabilang sa sobrang dami ho nila. At higit sa lahat, ang nagbebenepisyo po is yung ating republika. Bukod sa nagbebenepisyo yung ating mga mamamayang mahirap, natutulungan natin silang makatawid buhay, yung mga single mother na, na nagpapagatas ng kanilang mga anak, ay nakakatawid buhay.
Eh, natutulungan pa ho natin ang ating gobyerno. Ah, hindi ho yung kayong lahat eh, puro na lang kayo sisi-sisi sa gobyerno. Ulitin ko, kahit sino humakalabang ko, wala ho akong pakialam. Itutuloy ko ho yung aking ginagawa. Uh, I'm just only awaken the hero inherent to every man and woman out there. Ah? Ngayon po, lahat ng mayayaman dyan sa Bicol, china-challenge ko kayo. Dyan sa Bicol, lahat ng mayayaman dyan, china-challenge ko kayo to come out. Ah? Sa kahit anong kapamaraanan. Tulungan niyo yung mahirap nating kababayan dyan. Ako po ay nagpadala na po ng tulong sa Bicol. Pero hindi ho sapat yun sapagkat marami pa hong taga Bicol na talaga namang higit pang nangangailangan ng aking tulong. Kaya ho, huwag kayong magpakasupot, ah, yung mga mayayaman dyan sa Bicol. Anyway, no, masyado po ako na-overwhelm sa lahat ng comment ng ating mga kababayan. Alam niyo po, kayo ho ang nagbibigay sa akin ng kalakasan. Mylene Dinglasan Generoso, Irene, Boss F M, pa-shout out. Yes. Kuyang Limestone, April de Guzman, fan since day one. Yes, April de Guzman. Che Saking, John Ross Samras Ali, Ederlis E. Antonio. Oh, ayan na. Oliver Senso. Sina-shout out ko yung mga Alpha Kappa Rho, ha? Nationwide. Ha? Lahat yan. At yung mga security guard ng uh, Eastwood City, ha? Shout out sa lahat ng security guard, ha? Na hanggang ngayon patuloy silang nagtatrabaho at naghahanap buhay para may secure ang seguridad at uh, seguridad at kapakanan ng kanilang mga nasasakupan. Mabuhay kayong lahat. Ha? Ayun po. At uh, please, uh, ulitin ko po, yung pong kumakalat ng mga Gcash, Gcash na yan. Ay! Oh, social distancing lang ha. Oh, sige, sige, sige. Magkalapit lang, magkalapit. Oh, salve. <laughs> Oh, sige na, okay, game, game. Oh, game, game. Oh, sige, game. <laughs> Ah, layo lang ng konti. Okay. Okay. Ah, ayan. Ah, uuwi na dyan sa... Dyan lang. Ito. Ito hindi. Ako may-ari nung thirty-fifth floor dyan sa Legrand. Ah, ah selfie, selfie. Ah, pasensya na ho kayo. Yeah. Oh, ayan na. Mga kapulisan, may distansya ako, one meter ha. Baka... <laughs> hindi... Hindi nila ako makasuhan sa pagtulong ko. Ah, ang lalaking tao ng mga binangga ko. Pero baka kasuhan ako sa social distancing. <laughs>
Sir, pwede po bang makibideo kasama kayo? Vlog, vlogger po ako.
Oh, sige, okay. Alright.
Hi guys, kasama ko si Sir Marcos.
Ah.
Sir, ba't po kayo?
Follow nyo to ha, follow nyo ha. Yung mga subscriber ko, i-follow nyo. Mabuting vlogger to ha. Oo.
Sir, ba't nandito po kayo ngayon sa Eastwood?
Um, may bahay ako rito, may property ako rito. So, iniwasan ko muna, in-avoid ko muna yung ma-violate yung, ay, yung enhanced community quarantine. Ina, kaya naman ako lumabas, namili lang ako ng pagkain. Pati nga yung mga bodyguard ko, tingnan mo, isang metro, isang metro, isang metro yung layo.
Hi, sir.
Ngayon, nakita ko na magkakagulo na dito sa sa loob ng uh, Robinson, kaya ako'y bumaba na para hindi natin ma-violate yung enhanced community quarantine. Ayun yun. Pero ako, hindi ako titigil sa pagtulong. Ngayong araw na to, nakapag-distribute tayo ng uh, labing isang toneladang bigas plus nakapagbigay tayo ng uh, gatas dun sa mahigit isang daan at limampung pamilya, uh, not pamilya, nanay, na single mother karamihan, no? Na ang sinususo raw ng kanilang anak ay tubig na. So, nadudurugo yung puso ko. Kaya ngayon, nakipag-coordinate agad ako doon sa aking tao, mga kaibigan na taga Marikina, na sila na yung bumili ng gatas. Ayun, binibili na.
Maraming salamat po.
At ipamimigay na ron sa ating mga single mother na ang ipinasususo na raw doon sa kanilang anak ay tubig. Kaya lahat ng mga mayayaman dyan, hinahamon ko kayo. Please, help the government. So let, let survive this, this pandemic. Ha? Our country is facing the most formidable battle the world has ever known. That is the battle against evil. And one thing, uulitin ko, the only one thing for the evil to go triumph is for those good men to do nothing. So huwag kayo magpakasupot. Huwag kayo magpakasupot. Itong vlogger na to, support nyo yan. Mabuting vlogger to. Pag kumita to, mamimigay din yan.
Tama. Sir, ano po yung ano niyo, yung side ninyo sa kung in, in case na kung may extend ba o hindi yung quarantine?
Ah, ang nararamdaman ko, no, uh, ang pinaghahandaan ko rito is kakasya ba yung aking resources hanggang sa matapos ang quarantine.
Pero, ah, I mean, ah, sa inyo po, okay lang po ba na mag-extend?
Ah, uh, of course, sana wag na nating sana wag nang ma-extend yung quarantine gawa ng hirap na yung mga kababayan natin. Alam mo, sa totoo lang, napaka sa, sa mga empleyado ko na lang, uh, sabi ko, uh, konti-konti na lang din yung maibibigay ko sa inyo, pero susuportahan ko kayo kasi tutulong tayo sa ating mga kababayan eh. So sana wag nang mayayaman, Luzon, Visayas, Mindanao, magtutulong-tulong. Kahit ma-extend pa ng isang taon tong quarantine na to, kaya nating i-survive ito kung lahat tayo magtutulong-tulong.
Sige, maraming salamat po, sir. Ingat po kayo.
Ah, ma- ah, maraming salamat din. Okay, sure. Ah, sige.
Picture.
Ah, i-picture mo nga.
Sir. Member niyo ako, sir.
Thank you. Ah.
Baka mahuli ko ng pulis. Eh, isa-isang metro layo, okay? Oh, isa-isang metro. May nagpapapicture po eh. Basta isa-isang metro layo, ha? Oh. One meter by one meter ang layo. Okay, sige. Oh. Oh. One meter ang layo, one meter ang layo, one meter. Ah, one meter ang layo. Okay, go. One meter lang ang layo. Oh, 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 walang hawakan. One meter. Mababiolate natin social quarantine dyan. One meter. Oh, picture na. One meter. Layo-layo na one meter. Game. One. Oh, one meter. Welcome. God bless you too. Mag-iingat kayo. May sakit tayo. Ay. Ayan po.
Well done po sa ginagawa nyo. Pa-picture na ako.
Sige, sige. Okay. One, ayan, one meter lang. Para baka naka-live kasi ko, baka, baka gawin nilang butas yan eh para sabihin na violate yung one meter. Okay. Alright.
Three, hello.
Hi. Alright. Thank you.
Thank you po, sir.
Bye. Ayan po. Ah, talaga namang ah, iniingatan po natin kahit yung mga pagpapapicture na ganyan. Kasi po, wala na po silang masilip sa akin eh. Wala po silang masilip na kung anong violation ng aking nagawa. Basta po ako, tuloy-tuloy po ang pagtulong ko. Um, tuloy-tuloy po ang pagtulong ko at hindi po tayo titigil. Sabi ko nga po, hanggat hindi natatapos tong pinagdadaanan nating epidemic. Apo. Yan. Tuloy-tuloy ho ang pagtulong ko. Hindi ho, hindi ho titigil yan. <clears throat> At uh, nagpapasalamat po ako sa suportang ibinigay ng aking asawa. At uh, talaga naman na uh, talagang uh, <laughs> Sandali lamang po. Ah, ah actually, naka, naka-live ako. Inaalala ko, baka mamaya ma-violate. Naimbag nga malumit. Thank you. Ah? Basta ano, one meter lang layo. Kasi naka-live ako. Ma- may mga pulis na nanonood. Yun ang iniintay nila. Huhulihin ako. Ha? Oh, one meters lang, one meters. Okay, one meters. Lahat kayo, baka one meters lang. Ayan. Ayan. Social distancing kasi baka yan ang gawin nilang violation sa akin eh. Wala na silang may violate. Okay? Ah, isa pa daw. Oh. Oh.
Ah, ayan. Thank you. Kayo, kayo. Ah. Hey, baka ma-violate natin social distancing. Babalik ako. Tapusin ko lang itong live ko. Babalik ako. Tapusin ko itong live ko, ha? Tatapusin ko lang yung live ko. Tatapusin ko lang yung live ko. Babalik ako. Tapusin ko lang yung live. Ayan po. At uh, iniingatan natin yung social distancing, no? Baka yan po yung gawing butas ng violation ko, ha? Ah. <laughs> Aguray ka mo ta. <laughs> Okay. <laughs> Aguray ka mo ta. <laughs> Oh, social distancing. Babalik ako, tapusin ko lang yung live ko. Okay, game. Sama. Ah. Ah, ayan, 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 ayan. Oh, bumati ka na.
Kasama ko ngayon si Idol. Thank you, thank you, Idol. Pagbisita sa amin.
<laughs> One meter ho yan, mga kababayan, ha? Baka sabihin nila. Diyan ako mahuli. I'll be back. Babalik ako. O, sige na, boy, selfie muna. One meter. Sige, one meter. Thank you.
Bilisan nyo.
<laughs> Okay, game, game. Oh, yeah. One meter lang, one meter. Ba kasi baka dyan ako i-violate eh. Baka dyan tayo hulihin ng pulis eh. Ayan. Pagbibigyan ko po kayo lahat.
Thank you so much, sir.
<laughs>
One meter. Naka-live ba yan, sir?
Naka-live ako, naka-live. Okay. Okay. Thank you, thank you. Welcome. Ayan po, naka-live tayo. Maraming mga kababayan natin na talaga namang nagagalak at natutuwa pag ako po'y nakita. At doon po sa mga gumawa ng mga parody at mga kanta para sa akin, maraming maraming salamat po. Ayan po. At uh, patuloy po tayong tutulong sa ating mga kababayan. Ha? Patuloy po tayong tutulong sa ating mga kababayan. Hindi po tayo titigil hanggat hindi natatapos tong pinagdadaanan nating epidemic. Hanggang sa muli, maraming salamat. Pakishare po ang mga video na to. Mabuhay po kayong lahat.